Ang sinasabi kong unfair treatment ay nailagay na po ng balita ni Abante News Online. Sabi ni Abante News Online, masamang masama ang loob ng mga fans ni Maymay Entrata dahil feeling nila ay hindi nabigyan ng mahabang moment sa red carpet ang kanilang idolo. Yan ay balita ng Abante dot com dot Philippines. Kani-kanina lang yan mga kaibigan. Tignan natin kung ano nga bang date yan na naipost, naipost ng Abante at paano niyang nasabi na unfair treatment ang nangyari. That is dated October two, ngayon po yan ng Abante News. Ang sabi ng balitang ito sa Abante, masamang masama ang loob ng mga taga-subaybay ni Maymay Entrata dahil feeling nila ay hindi nabigyan ng mahabang moment sa red carpet ang kanilang idolo. Bitin na bitin ang exposure niya, unfair daw, mas deserve raw ni Maymay ang mag-shine sa A B S C B N Ball kaysa sa mga nameless kapamilya stars. Inaabangan or inabangan at puring-puri pa naman nila ang queenly look ni Maymay with her bright, classy and sexy gown, pero pinagdamutan daw ito ng sapat na exposure kaya hindi nangabog sa live streaming. Naputol at biglang nawala sa screen ang paglalakad ng singer-actress dahil sa commercial break. At hindi na ito muling ipinakita matapos bumalik sa ere ang live coverage ng red carpet ceremony. Nagtatampo tuloy ang mga supporter niya, may netizen na inuudyukan ang idolo at ang manager nito na magreklamo sa kinauukulan dahil sa unfair treatment kay Maymay. Parang nadadalas ang pagrereklamo ng supporters ni Maymay, hindi nga ba nabibigyan ng tamang recognition at treatment ang singer-actress o baka naman feeling lang ito ng mga fanay. Oh well, O G Diaz, uh, O G Navarez Narvaez. Oh well, O G Narvaez Rodriguez, siya po ang nagsulat noon. Samantala may balita dito, hindi uh, Maymay di raw pinarampa ng bongga. Ayan. Sabi dito, yun po ang sabi ditong bitin na bitin ang exposure niya at unfair daw. Mas deserve daw kasi ng isang Maymay ang mag-shine at that moment na rumampa siya sa red carpet ng A B S C B N. O, diba? So yan po ay balita, hindi po galing sa akin yan mga kaibigan, kundi galing po yan sa Abante News Online. Ayon sabi ni Maymay Dreamers dito two hours ago, just a little context because we believe that what we felt is valid, especially knowing how Maymay and her team prepared straight from a taping. She does not deserve to be disrespected like this, and deleting the video won't erase what happened.
Yan po ang sabi ni, ang stand ni Maymay Dreamers ukol dito. Um, samantala, um, dagdag pa dito sa comment section, one summer day with, oops, walang nameless na sinabi. We know they are all stars and deserve to shine on the red carpet. What we are fighting for at di katanggap-tanggap ay yung moment ni Maymay na pinutol nila. Napaka-disrespectful. Hindi daw sila nag-mention ng nameless stars. Ang sabi daw nila ay hindi katanggap-tanggap yung moment na naputol ang paglalakad ni Maymay sa red carpet. Ayan, sabi ni Roberto Paculo, ama ka na akla. O, diba? Ama kabugera. One summer day. Uh, hindi sa kung gaano kahaba, pero yung moment niya na rarampa, tsaka naman naglogo. Makatarungan ba yan? Knowing na siya lang naman ang inaabangan sa red carpet ng kanyang mga fans at mostly mga casual viewers na taon-taon, inaabangan siya sa red carpet na yan. So, feeling nila ay na-left out sila doon at feeling nila ay hindi talaga binigyan ng moment si Maymay na maglakad sa red carpet. Pasalamat na lang tayo mga kaibigan kasi may naabutan pa tayong paglalakad ni Maymay at may na-share din po si Gretchen. Gretchen Fullido na paglalakad ni Maymay sa carpet. Yun nga lang ay hindi pa rin po buo ang paglalakad ng isang Maymayentrata sa red carpet. I'm not sure if it's the same as doon sa sinasabi nilang Metro Dot Style kasi hindi ko pa nakita yung coverage nila. Pero ang nakita ko lang kasi ay ang A B S C B N na talagang tinakbo ko pa yan para mapanood ko from the very start to the very end noong Sunday mga kaibigan. Anong Saturday? Yes, noong Saturday mga kaibigan kasi nga po uh, ayokong mamiss ang moment na kung saan ay hin- nakalakad na pala si Maymay sa red carpet ay hindi ko pa naabutan. O, diba? So yes, uh, uh, wala po akong whatever dito, kundi uh, binasa ko lang ang isinulat ng Abante News Online. Alexander Lex Jules, yan po ang latest update. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Kagwapa ka!
Maymay, harap! Harap ka! Makita kita natin malapit. Maymay, nasa si Edward! <laughs>